Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At si Chester ay napahawak sa kanyang noo. At si Pinunong Benj ay ngumiti at sinabi, Brother Dax, ito ay natatangi namin lubad na ginagawang pantali sa mga aming mahuhuli na iba't ibang nilalang na napapadpad sa aming nasasakupan. Kung wala naman silang ginagawang mapanganib sa aming lugar, pinapakawalan din namin ang mga iyon. Ang mahiwagang lubad na mga nakatali sa mga kasundaluhan ng lahing elf ay nagtataglay ng init. Ang ahas na inyong nakikita ngayon ay hindi talaga tunay na ahas. Ito ay humuhubog lang sa pagiging ahas. Ngunit ang lubad na ito ay nagtataglay ng init. Kung matagal itong nakatali sa sinuman, makakaramdam sila ng init ng kanilang katawan. Ngunit hindi naman ito nakakamatay. At kung sino man ang magpilit pumiglas sa pagkakatali sa mga lubad na iyan, mas lalong mag-iinit ang lubad na pwedeng maluto ang balat ng sino man nakatali gamit ang mahiwagang lubad. At kung mas lalong nagpupumiglas ang sino man nakatali sa lubad na iyan, ito ay maaaring mamatay. Kaya dapat ay maging kalmado lang ang mga kasundaluhan na nagmula sa lahi ng mga elf. Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ni Chester, siya ay ngumiti at sinabi, Brother Benj, kung kami ay magpasya ng umalis sa inyong kaharian, upang bumalik na sa aming mundo kasakasama si Brother Darryl. Kung ito ay mangyari, nais ko sana magdala ng mahiwagang lubad sa aming mundo. Kung maaari lang, Brother Benj. Sabi ni Chester. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, siya ay ngumiti at sinabi, Oo naman Brother Chester, ang mahiwagang lubad na ito ay sa lahi lang namin makikita. Dahil ang mga mahiwagang lubad na ito ay ginawa ng mga matatandang barbarian gamit ang kanilang mga kasanayan at spiritual. Hindi ito isang sumpa, ngunit kung normal na tao na mayroon sa mundo nyo ang makakakita dito ay labis nakakatakutan ito.
Sabi ni Pinunong Benj. At maya-maya, dahil sa init na hindi ganon nakakapaso, ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay unti-unti ng mga nagkakamalay. At sa pagdilat ng kanilang mga mata, laking gulat nila nang makita nila sa kanilang harapan ang mga figure na nagmula sa lahi ng Barbarian. Na sila General Kai, General Brian at ang mga kasundaluhan. Labis ang takot na nararamdaman ng mga kasundaluhan ng lahing elf. At si General Brian ay nagsalita at sinabi, "Mabuti naman ay gising na kayo. Kayong mga lapastanganan na nagmula sa lahi ng mga elf. Nalihim na umatake sa aming hari na si Haring Benj. Ay kayong lahat ay amin ng mga bihag. At kung hanapin nyo ang inyong mga kasamahan na mga kasundaluhan na nagmula sa inyong lahi, hindi nyo na sila makikita. Dahil ang libong kasundaluhan na inyong mga kasamahan ay amin ang napaslang lahat. Maswerte kayo dahil nanatili pa rin kayong buhay sa oras na ito. Kung ako lang ang masusunod, kayong lahat ay akin ng pagpapaslangin ngayon." Sabi ni General Brian. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng lahing elf, sila ay sobrang takot na takot. At ang iilang sa kanila ay napaihi pa sa kanilang kasuotan pangbaba dahil sa pagkatakot. At maya-maya si General Kai ay sumigaw. Sect Master Dax, Sect Master Chester, at Haring Benj. Ang mga kasundaluhan na ito na ating nabihag na nagmula sa lahi ng mga elf ay may mga malay na. Sigaw ni General Kai. Nang marinig ito nila Chester, Dax, at Pinunong Benj, ang tatlo ay dahan-dahan naglakad. At nang makarating na sila sa mga kasundaluhan ng lahing elf, na mga nakatali sa mga mahiwagang lubid, si Pinunong Benj ay nagsalita sa seryosong tono. At sinabi, "Mabuti naman ay gising na kayo. Napakalaking kalapastanganan ang ginawa niyo sa amin. Lalo na sa akin. Kilala niyo ba ako? Ako ang hari ng lahing barbarian, na ginawang niyo ng palihim na pag-atake kanina sa mga ulap. Walang katumbas na kabayaran ang ginawa niyo pag-atake sa amin kanina ng aking mga kapatid at sa aking mga kasundaluhan. Napaslang niyo ang aking iilang mga kasundaluhan dahil sa mga araw na ginamit niyo. Sa totoo lang, napakatalino ng inyong ginawa na lihim na umatake sa kalangitan at magtago sa mga ulap. Mahihirapan talaga ito malaman o matunugan ng sino mang atakihin nyo. Alam nyo ba buhay nyo ang magiging kabayaran sa ginawa nyong pag-atake sa amin kanina? At hindi lang buhay nyo ang aming kukunin kung hindi ang buong lahi nyo sa lahi ng mga elf. At ang inyong hari na si Haring Ken ay aking wawakasan ang buhay. Sa oras na magtungo kami ngayon sa inyong lugar at sa inyong kaharian. Maswerte pa kayo, binuhay ko pa kayo ngayon. At ang general nyo ay swerteng nakatakas kanina. At ito ay aking nakakatiyak na tumungo siya pabalik sa inyong kaharian. Ngunit kung inaakala niya na magiging ligtas na siya, doon siya nagkakamali, dahil ngayon araw ang buo niyong lahi ay mawawala na sa mundong ito.
Kayong lahat ay aking mga papaslangin. Malas nyo lang. Kami ang inyong ginawa ng kalapastanganan na gawain. Kaya ihanda nyo na ang inyong sarili. Sabi ni Pinunong Bench sa seryosong tono. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan, labis ang pangamba ng mga ito. Ang pagtibok ng kanilang mga puso ay labis ang pagtibok. At sila ay nag-aalala sa mga kalahi nila at para sa buhay ng kanilang hari na si Master Ken at sa pamilya nito. At maya-maya si General Brian ay nagsalita at sinabi, Haring Benj, ano na ang sunod namin gagawin? Sabi ni General Brian. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, siya ay nagsalita at sinabi, tayo na muna bumalik sa ating kaharian. Bago tayo tumungo sa lugar kung nasaan ang kaharian ng lahi ng mga elf at ang kanilang hari na si Haring Ken. Kailangan masabi ko ng ayos sa inyo na aking apat na magigiting na general at sa ating buong kasundaluhan kung ano ang ating mga plano at dapat gawin. Para maisagawa natin ito ng walang magiging problema. Kailangan ko matiyak na walang makakatakas sa lahi ng mga elf at walang matitira na buhay sa kanilang lahi. Sa ating paglusob sa kanilang kaharian sa araw na ito, pangunahan niyo na ang pagbabalik sa ating kaharian. Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila General Kai at General Brian, si General Brian ay sumigaw. Kayong lahat ng mga kasundaluhan ng lahing elf, magsitayo kayo. At sinipa ni General Brian ang iba sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay agad-agad na tumayo at ang mga ito ay sobrang takot na takot. Sa pagtayo nila, si General Kai ay tumingin kay Pinunong Benj. At si Pinunong Benj ay sumenyas na sila ay maglakad na. Sa pagsenyas ni Pinunong Benj, si General Kai ay sumigaw sa mga kasundaluhan ng lahing Barbarian at sinabi, tayo nang bumalik sa ating kaharian. Ay lahin niyo ang lubid. Sigaw ni General Kai. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng lahing Barbarian, ang mga ito ay hinayla ang lubid na mga nakatali sa kasundaluhan ng lahing elf. At ang mga kasundaluhan ng lahing elf na kahit ayaw ng mga ito na maglakad. Ngunit sila ay hila-hila ngayon. At sila Dax, Chester, at Pinunong Benj ay naglakad na din sa likuran. Sa kanilang paglalakad ng ilang minuto ang lumipas. Sa sobrang takot ng iilang mga kasundaluhan ng lahing elf na madala sila sa kaharian ng lahing Barbarian. Sila ay nagpumilit magpumiglas. At iilang mga kasundaluhan ng lahing elf ay nais makatakas sa pagkakatali ng mga ito. At sila General Kai at General Brian ay agad-agad na pinatigil sa paglalakad ang mga kasundaluhan ng lahing Barbarian.
At si General Brian ay walang pasensya. Ito ay papaslangin niya na ang mga kasundaluhan ng lahing elf na nais na tumakas sa pagkakatali. At nakikita ito ni Pinunong Benj. At si Pinunong Benj ay sumigaw. General Brian, tumigil ka. Hayaan mo silang magpumiglas. Sigaw ni Pinunong Benj. Kayong aking mga kasundaluhan. Hawakan niyo lang mabuti ang mga lubid na nakatali sa kanila. Sigaw ni Pinunong Benj. At maya-maya, sa pagpupumiglas at pagnanais ng iilang mga kasundaluhan ng lahing elf na makatakas, ang lubid na nakatali sa kanila ay umiinit dahan-dahan. At ang mga kasundaluhan na ito na labis ang pagpupumiglas at pagnanais makawala ay nakaramdam ng init. Ngunit kaya pa nila itong labanan. Hindi nila nararamdaman ang init nito dahil sa pagnanais makawala. Nagpapatuloy pa rin sa pagpupumiglas ang iilang mga kasundaluhan ng lahing elf. At sa kanilang pagpupumiglas ng matagal, mas lalong umiinit ang mahiwagang lubid na nakatali sa kanila. At ang init nito ay sobrang init na. Ang mga balat ng mga kasundaluhan ng lahing elf ay mga nagsipaso. Halos matuklap na ang mga mapuputi nitong balat. At ang mga kasundaluhan ng lahing elf ay sumisigaw sa init na kanilang nararamdaman.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!